Hi guys! So, today, ang title ng gagawin natin ay Getting Ready With Me. Tama ba? Nakatingin ba ako sa tamang direct? Nalilito pa rin ako kung saan yun. Anyway, so today is Getting Ready With Me. Siyempre, nag-wash na, naligo na lahat-lahat. So, mag-e-Eskinol lang po ako. Mag-e-Eskinol lang tayo, mga mami, to clean our face. Eskinol to. Eskinol. After ng Eskinol, maglalagay tayo ng sunscreen. Sunscreen. Sunscreen ni Dr. Vicki Belo. Ayan, oh, may pangalan. Dr. Vicki Belo. Dr. Vicki Belo. Sunscreen. Kasi napakainit. Importante yung sunscreen sa balat natin, guys. Mga mami, kailangan, kahit mami na tayo, huwag natin pabayaan yung sarili natin. Maglalagay lang tayo ng sunscreen. Kasi usually pa naman dito sa Pilipinas, we still using face mask. So, ang pinaka-target ko lang palagi, yung upper head ko. Ay, yung upper head, yung upper ng face ko. Okay. So, now, nakapaglagay na tayo ng sunscreen. Hayaan lang muna natin siyang ma-dry. <laughs> Hayaan muna natin siyang ma-dry ng konti. <laughs> Pinampalpal ko tuloy yung birthday card ng kapatid ko. Oh no, Mother's Day ng kapatid ko. Anyway, pagkatapos na ma-dry, lagyan na natin siya ng moisturizer. Okay. Pagkatapos ng moisturizer, again, itutok sa electric fan <laughs> para matuyo. After that, magkikilay na ako. So, any eyeliner lang, pang ano, kahit anong brand nyo lang, kung samahan nyo ako ha. Sana, wait.
Siya nga pala guys, ang nag-recommend sa akin ng ganitong content ay yung anak kong babae, si Liza. Sabi niya, Mama, mag-getting ready with me. <clears throat> So, sige. Kasi wala akong masyadong content. Sobrang busy. Ito iba siya. Yan, pwede na yan. Okay, pwede na siya. So, mag-ayos ng konti. Tama ba yung kilay ko? Baka parang masyadong makapal na dito. Okay. Pagkat ang ating naman, hold on guys. After ng kilay ay ang ating, ano bang tawag dito? Color corrector. Sa anak ko to. This is to my, ano, sa anak ko, daughter ko. So, maglalagay tayo para hindi daw makita yung mga eye bags. So, color orange yung pinili ko, yung orange. So, sabi niya, ganyan, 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 ganyan. Ganyan, ganyan. Ganyan. Ganyan, ganyan. Nawala nga ang eye bags ko. Wala na akong eye bags. Magic! <laughs> So, pagkatapos ng color corrector is lagyan naman natin siya ng baby cream. Ay, sobrang dami yata. Para hindi halata yung parang makeup tutorial na rin to, no? Getting ready with me. Yan. Lagay na lang natin title, Getting Ready With Me. Hindi naman ako professional na makeup. Makeup, nagme-makeup. So, getting ready with me na lang. Okay, guys. Magic. And then, lagyan na natin, mag-apply na tayo ng meron pa ba kaya ganito si, ano, si Advance Ever Bilena? So, lagyan natin siya ng para And, mayroon pang another secret yan. Sa mga nagme-makeup, malalaman nila yung sikreto. <laughs> Sikreto ni Madam. So, after that, maglalagay naman tayo ng natural skin foundation. Kasi medyo dark ako eh. I have a, like a, paano ba yun to? Tan color. Tan color. May pagka-brown. So, imimix ko ang Sun, ano ba to? Natural Skin Foundation na number 7. Tapos, ilalagyan ko itong light. Imimix ko siya. Mix lang natin sa palm natin and then mix it. Pagka-mix, siya yung lalagyan kong pang-contour. Para ma-define lang yung face kong malaki. Lalagay lang natin siya sa gilid, guys. O, diba? Ito yung ano ko ha, sarili ko lang sikap to. Sariling sikap ng pagme-makeup ko to. Hindi ko lang alam kung hindi, basta hindi ako professional na nagme-makeup. So, ito lang klaseng makeup. And after that, syempre, magli-lipstick na tayo. So, lipstick. Ginagamit ko palagi to. Yung, gusto ko kasi yung parang natural color lang. So, syempre, maglalagay tayo ng ano, lipstick. So, and after that, para naman medyo magkakulay ng konti, konti lang, lalagyan natin siya ng another lipstick. Another, ganito, lipstick. Bigay ito ng kapatid ko. So, yan, bandang sa loob lang. Diba? Para lang hindi siya masyadong dead na dead, dead na dead ang mga kulay. <laughs> So, meron pa siya. Almost done na. And then, lalagay natin ang ating blush on. Blush on. Sa bandang gilid lang. Pantay na ba siya, guys? Siyempre, sa forehead. Para lumiit ng konti yung mukha natin.
At after that, lalagyan na natin ng contour. <laughs> Contour. Lalagyan natin guys yung contour ng ilong. So, contour na tayo sa <laughs> ilong natin. Ano bang tawag doon? Nose bridge ba? So, lagyan lang natin ng guhit yung ilong. Yung ilong, para naman medyo maayos, maganda-ganda. Diba? Magsasalamin ako dito. Kikita nyo ba? Tapos yung sobra, ilagay lang natin dyan. Uy! Di ba? Ang ganda na. Ganda na. Hindi pa halata. Natural lang. Tapos, para hindi masyado ano, ganyan na lang natin siya ng konti. Okay? Almost done! Last na lang, last na lang, na last na lang. Ito na lang. Teka lang guys, ha? Masakit pala. Hindi kasi ako sanay, nag-aano lang ako. Okay, so guys, tapos na ang Getting Ready With Me na may pagka-makeup tutorial. So, pagkatapos na, syempre, lalarga na natin. Aray ko, lalarga na natin ang ating buhok. Aray, hindi pa ako nagsuklay. So guys, pwede na ba? Nagmukha na ba akong maganda? <laughs> So guys, eto na. Mag-ready na tayo at magbibihis na tayo. So, tapos na ang ating Getting Ready With Me. Magbibihis na lang ako. At ready ready na. So, guys, yun na nga. Thank you sa pag-join nyo sa akin sa ating pinamagatang Getting Ready With Me with Mild Makeup, Natural Makeup. So, I hope tama yung ginawa ko. Thank you! Thank you! Bye! Hinahanap ko yung NBI. Kukuha ako ng NBI. Nandito ko ngayon sa Clark. Hindi ko alam kung nasaan ang NBI. Hold on, magtatanong ako.